Mapagpalang araw o gabi po sa lahat ng mga Kalingap, lalo na sa mga Rheina supporters at sa lahat ng mga viewers. Lalong-lalo na sa ama ng Kalingap na si Kuya Val Santos Matubang at kay Kalingap Rab. At sa lahat ng Kalingap Channel, sanay laging suportahan ang kanilang mga channel para sa pagpatuloy sa kanilang charity program. Ito ay kanilang handog para sa mga kapwa Pilipinong lubos na nangangailangan. Ang ating pag-uusapan ngayon ay Rheina kaya na niyang mag-isa. Kamakailan ay binisita ng Keyboys ang kanilang Prinsesa Rheina para yayain itong magmerienda sa labas. Ngunit pag-uwi ni na Kalingap Roda at Rheina galing sa paaralan ay may nakakatuwang napansin ng mga Kalingap kay Rheina. Dahil nakita nila ang napakalaking pagbabago nito. Nakayanan niyang magligpit at mag-ayos ng kanyang gamit. Na hindi na kailangan pang i-guide ng kanyang Mama Roda. At kahit sa pananalita ay napakalaking pagbabago, marunong na itong sumagot at makipag-usap. Kahit ilang linggo pa lang simula nung bumalik si Rheina at mag-aral, nalaman nila na may malaking posibilidad na makapagtapos ang kanilang Rheina dahil sa porsigido itong mag-aral. Umaga pa lang ay maaga nang gumising si Rheina at amang handa sa kanyang sarili at pagkatapos ihatid sa paaralan. At kaya nang iwanan mag-isa kaya sa hapon na lang uli susunduin kung maari dahil hindi naman kailangan na samahan palagi si Rheina. At safe naman siya sa kanyang mga mababait at masipag na mga guro kaya nag-improve lalo si Rheina. Isa sa mga nakapagpaantig ng puso ay itinuturing nila si Rheina na parang isang normal na mag-aaral kahit makita naman natin ang kanyang kalagayan. Sa galing ni Rheina minsan ay si Kalingap Roda pa ang tinatanong na kung ano-ano na lang na isa sa ikinagulat ng lanyang Mama Roda na marunong na siyang magtanong at di katulad ng dati. Sa ngayon ay wala pa silang napapansin na sumpong sa karamdaman ni Rheina. Pwera na lang kung may maiisip itong nakakatakot or siguro kapag maiisip niya ang kanyang mga kinatatakutan dati. Ito ang isa sa napansin ni Kalingap Roda na kaya mag-trigger ang kanyang sakit, kaya maraming salamat sa Kalingap team lalo na sa ama ng Kalingap na Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab Channel, at sa kanyang mga sponsors mula Japan na laging nakasuporta. Sanay i-like at i-subscribe ang kanilang mga channel at ang munting channel kong ito. Thank you, and God bless all.